Okay, what's up mga boss? Welcome sa channel natin, QuickBooks Pinas. So ang channel nga pala ito is dedicated sa mga gustong matuto ng QuickBooks online. Para doon sa mga gusto ring matutong mag bookkeeping, tinuturo din ito yung QuickBooks Online. Para doon sa mga may negosyo na gustong matuto ng QuickBooks, saka doon sa educational purposes, pwedeng pwede dito. Or gusto mong matuto trip mo lang, pwedeng pwede ka rin dito, no? So, tinuturo ito sa mga QuickBooks webinar. Ang kaibahan nga lang dito sa atin is free ito. Pwede mo ma-access anytime through YouTube. So, ang gagawin natin ngayon is gagawa muna tayo ng free account. So, ayan. Makikita nyo sa screen, ito yung link. So, lalagay ko to sa description. So, hanapin nyo na lang. And then, mapupunta tayo dito sa website na to. Ayan. So, kung makikita nyo, ito yung mga offer ni QuickBooks. So, merong Simple Start, merong Essentials, Plus, tsaka Advanced. So, since free trials naman tayo, so, gamitin na natin yung pinakataas. Ayan. So, click natin itong Start Free 30-Day Trial. Ayan. So, makikita nyo, dapat ang nag-reflect dito is $0 US. So, click nyo itong Continue. Ayan. So, hihingihan kayo ng email address, first name, basically yung mga basic details nyo lang. And then, ako kasi meron na akong account, magsa-sign in na lang ako. Okay. So, yan. Kung makikita nyo, meron ako ditong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So, anim na accounts. Pero, unfortunately ito, nag-expire na ito lahat. So, gagawa tayo ng company. So, kapag na-fill out nyo na yung mga basic information nyo doon, ito yung magpa-prompt sa inyo, no? Wala lang itong lima kasi for beginners pa kayo. Wala pa kayong account. So, diretso kayo dito sa create new company. Ayan. So, maglo-loading yan. Sinasabi dito setting up your account. Hintayin nyo lang. Ayan. Medyo mabagal yung internet ko mga boss. Ayan. So, nag-welcome na si Intuit QuickBooks. So, click nyo tong get started. Ayan. So, for starters, what's your business called? So, depende kung ano yung ipapangalan nyo, ano? So, for tutorial purposes, ito, papangalan ko dito is QuickBooks Pinas. Okay. Ayan. So, choose industry. Optional naman ito, pero mas maganda kung meron, no? So, I suggest dito kayo sa Ito, sa retail trade and e-commerce non-food. Practice pa lang naman. So, kung meron na kayong account, pwede na kayong pumili dito sa kung anong industry yung lalagay nyo. So, tips ko, mahalagang itong industry kasi dito pagbabasihan lahat ng mga details natin from chart of accounts, paano tayo mag-reconcile, ano yung mga transactions na gagawin natin, magdedepende yan sa industry na hawak natin. So, dito naman, pili kayo dito, company. Tapos, click yung next. Ayan, so what's your role? Syempre, bookkeeper. Ayan, so pwede namang accountant. So, depende sa inyo, no? Practice pa naman. Sa akin, bookkeeper muna. Dito, 2 to 5 employees. Tapos, eto, pwede ka kahit dito, no? Profit, loss, or invoice. Kasi, ano, mag-reflect naman yan sa system na ginawa natin. So, dito tayo sa do this first. Ayan, so, sinasabi nito, let's link a bank account to get organized. So, hindi pa naman natin kailangan na mag-link account kasi ano pa naman to, free trial pa naman ito. So, skip for now muna natin. Same dito, snap and save receipts from anywhere. Di pa natin yan kailangan. So, skip for now muna. And then, dito, let's add a personal touch to your invoices. So, ayan, dito tayo magko-customize kung paano magre-reflect yung invoice natin sa system. So, skip for now muna natin yan. So, dito, makikita nyo, merong 6 na transactions na magre-reflect dito. Pasensya na, sobrang maingay yung baby ko. So, may 6 na transaction dito: send and track invoices, track your VAT, track your bills, track receipts, expenses, manage inventory, track and save. So, kakailanganin natin yan sa free trials natin. So, click nyo lang yan. Yan. Tapos, click nyo yung next. Okay, so, sinasabi dito, getting everything ready for you. Ayan, so, yung mga pinag-click natin yan, in-organize yan ni QuickBooks para maka-create tayo ng free trial. Ayan, so click natin itong let's go. Yun. So, eto na yung ano natin, free trial account. So, bear in mind na 30 days lang ito. So, mag-expire ito after 30 days. Okay, so, ito yung mga preliminary na features. Kumbaga, makikita natin sa unang pag visit natin sa QuickBooks. Ayan. So, ito, I-explain ko lang ng mga basic features dito, ano? Kasi sa ngayon, meron na kasing in-introduce si QuickBooks, bagong mukha ng QuickBooks. Madami na yung mga advanced features. Ito is basic lang. Pero yung mga functions dito is pareha lang naman dun sa bagong mukha ng QuickBooks natin ngayon. So dito, kung i-click mo itong gear icon na to, dito mo makikita lahat ng mga tools. Ayan. So from manage workflows, reclassify transactions, import data, share screen. Tapos ito sa list o list products and services dito natin. Dito tayo mag-input ng mga products and services depende sa industry na hawak natin. Tapos dito kung gusto nyong mag-customize ng settings niyo, dito tayo pupunta, no? So halimbawa dito tayo sa account and settings. Ayan, so andito yung name ng ano natin, company, which is ginawa natin. Tapos yung email address, yung contact number, i-blurry ko lang yan. Tapos dito tayo sa industry. So ito yung industry na pili natin, retail trade and e-commerce. Ayan, so basically explore natin yan. Gagawa tayo ng separate video para ano natin, ma-tackle natin yung mga informations dyan. So kung meron kayong tawag nito, ibahin sa settings, dito kayo sa gear icon. Dito nyo makikita lahat. Tapos yung subscription and billing, dito nyo makikita kung gusto nyo i-cancel yung free trials nyo, gusto nyo mag-downgrade, or gusto nyo mag-avail sa subscription. Ayan, makikita nyo yan dito. So, explain natin yan lahat, ano? Gawa tayo ng separate video dyan para dyan. So, makikita nyo, QuickBooks Advanced, sinasabi dito is trial ends daw this coming November 28. So, dyan nyo makikita kung kailan mag-expire yung free trials nyo, which is 30 days. Ito sa pretty basic tong mga details dito sa mga tasks. So, explain natin yan lahat, no? Gagawa tayo ng separate video. For now, isang content natin din is paano gumawa ng free trial account 30 days ng QuickBooks Online na wala tayong babayaran. So, ayun. So, kung nakatulong sa inyong video na ito, like and subscribe. Hit the notification bell para wala kayong ma-miss na mga videos na i-upload pa natin. So, yun lang. See you soon.